Manager, may nabanggit kayo sa amin nung isang araw na kailangan natin pag-usapan. Ano nga po yun?
Patuloy na lumalaki ang ating kooperatiba, Arlene. At panahon na para mas palawakin pa natin ang ating nasasakupan para marami tayong matulungan mga kasapi.
Ito na ang ating ulat pananalpi, Manager.
Opo, Chairman. Katunayan, hawak ko na po ang datos ng ating pananalapi. Base po dito, maganda ang naitala ang ating kita. Kung ito'y magpapatuloy, mas marami tayong mahihikayat na membro ng ating kooperatiba.
Abay, tama ang iyong sinabi. Sa kabila ng ating pagpapamula, ay di maganda-ganda ang ating kita. Tiyak na matutuwa ang ating mga kasapi tungkol dito.
Sa kabila ng pagiging maliit, naging maayos ang operasyon ng kooperatiba. Malaking potensyal ang nakita ng mga mamumuhunan dito, kaya ang dating maliit na samahan ay unti-unting yumabong at lumaki. Ngunit kagaya ng ibang negosyo, ang kooperatiba ng Ibabaw ay humarap sa una nitong pagsubok dahil sa paglaganap ng F M D at pagkakasakit ng mga alagang baboy ng mga kasapi ng kooperatiba ay unti-unti itong nalugi hanggang sa hindi na nito magawang makabayad sa kanyang pagkakautang.
Sorry po.
Magandang umaga.
Magandang umaga po. Upo muna kayo, ma'am.
Salamat. Marahil ibatid niyo na kung bakit ako naparito. Kinakailangan ng mabayaran ang inyong pagkakautang upang maiwasan ang anumang penalty na maaaring maipatong dito. Ako ay naririto upang tulungan kayo sa paningin.
Paumanhin, ma'am. Ngunit hihingi pa kami ng konti pang palugi. Halos wala nang natitirang alagang baboy ang aming mga kasapi. Kung makikita ninyo ay tanging sa paiwi at pagtitinda lamang ng karne ang ikinabubuhay ng aming kooperatiba.
Siyang tunay, wala na rin maibayad aming mga kaanib. Maging ako'y nahihirapan na rin pamahalaan ang kooperatiba. So napag-isip-isip ko, magbitiw na lamang sa aking tungkulin.
Naiintindihan ko po ang inyong sitwasyon. Ang pagpapatakbo ng isang kooperatiba ay hindi madali. Iminumungkahi ko na mag-hire kayo ng bagong set ng management na mas may malawak na kaalaman ukol dito.
Huwag po kayo mag-alala, Vice Chairman. Pinakilala ko pong bagong graduate na makakatulong sa ating kooperatiba.
Ang nilagdaan mong ito ay katunayan na ang perang na nagkakahalaga ng labing limang libong piso ay ang pera na nadatnan mo dito sa ating kooperatiba.
Sana ay maging kaagapay ka ng ating kooperatiba sa pagbangon nito at sa tuloy-tuloy na pag-asenso.
Makakaasa po kayo na gagawin ko ang aking buong makakaya upang maiahon ang ating kooperatiba. Sa ngayon ay hinihiling ko po ang buong suporta ng lupon. Maraming salamat po sa muli ninyong pagtitiwala.
Naging isang malaking hamon para sa baguhang katulad ko mabigyan ng mabigat na responsibilidad na kagaya nito. Aaminin kong naging mahirap sa umpisa, ngunit dahil na rin sa suporta ng dating tagapangulo Ramon Aguila Senior, pangalawang tagapangulo Pastor Nestor Aguila, at ng iba pang bumubuo ng lupon ng kooperatiba ay kinaya ko. Kinaya namin ng sama-sama. Pinag-aralan namin ang mga pagkukulang sa nakaraang pamamahala. Inalam ang mga dapat gawin upang maging mas maayos ang aming operasyon. Inayos ang mga dapat ayusin. Hindi nagtagal ay nakabawi sa pagkaluging dulot ng kakulangan sa pamamahala at pagkakasakit ng mga baboy.
Dito po ang ating registration.
Tunay nga nga nakakatuwa na makita ang ganito na tayo kalaki ngayon at sa papalaki pa. Parang kahapon lamang ay hinarap ng ating kooperatiba ang isang napakalaking dagok na sumubok sa ating operasyon. Mabuti na lamang at dumating sa atin ang napakasipag, napakahusay pagdating sa pamamahala. Kita nyo naman ang kanyang uh, dedikasyon sa kanyang tungkulin ay hindi matatawaran. Siya ang naging katuwang ng lupon upang maging maayos ang operasyon ng ating kooperatiba. Akin pong ipinakikilala sa ating lahat mga kasapi ang napakasipag, mahusay na tagapamahala. Bigyan po natin siya ng isang masigabong palakpakan. Manager Arminda Casia.
Maraming salamat po, Chairman, sa napakagandang pagpapakilala. Sa bumubuo ng lupon ng patnugutan, sa lahat ng kasapi na dumalo sa pangkalahatang pagpupulong na ito, magandang araw po. Hindi man po lingid sa kaalaman ninyong lahat na nung ako ay pumasok sa kooperatiba, ito ay nahaharap sa pagkalugi.
Maraming mang hamon ang kinaharap ng ating kooperatiba, nariyan ang pamunuan. Ang adhikain na mapataas ang antas ng pamumuhay ng bawat kasapi, ang muli ninyong pagtitiwala, kaya tayo muli ay nakabangon na sa ating pagkakadapa. Sa ngayon, hindi lamang paiwi ang nagbibigay ng kita sa ating kooperatiba. Nariyan na rin ang savings kung saan maaari tayong mag-impok. Nariyan na rin ang credit na maaasahan natin sa ating pang-araw-araw. Sa ngayon, patuloy pong magsusuportahan ang ating pamunuan para po sabay-sabay tayong umunlad. Maraming salamat po.
Taos puso kong pinagmamalaki ang pagpapasinaya at opisyal na pagbubukas ng ating Ibabao Multipurpose Grocery.
Tide powder, fifteen pieces.
Ariel powder, fifteen pieces.
Pantene, eighteen pieces.
Head and Shoulders, eighteen pieces.
Aba, tanghali na pala. Kumain muna tayong lahat. Arlene, tayo muna kumain.
Kain pa.
Arlene, ang kanin pa. Kain kainin. Hmm. Ito na yung kain pa.
Napakatagal niyo na pong kaagapay ng kooperatiba, manager. Ang dami niyo na din pong nagawa para sa pag-unlad nito. Hindi po ba kayo napapagod, manager?
Siyempre, napapagod din. Ang tingin mo sa akin, robot? <laughs> Masaya ako sa ginagawa ko. Lalo tayo'y nagtutulungan. Kaya itong ginagawa kong ito, napakasaya ko.
Tama nga naman po, manager. Pero maiba po tayo. Balak na din po ba ng board na ipaayos ang building ng kooperatiba?
<clears throat> Mm, napagdesisyon na na ano, lumalaki na tayo, kailangan na natin i-expand ito.
Eh, saan po ang balak na lilipatan natin habang pinapaayos tong building?
Ay di, di yan tayo sa stall. Yun ang napagdesisyonan ng B O D. Sa tingin ko naman itong ating mga panindang ito, ano, kasya doon.
Malaki din naman nga po yun, manager.
Mm-mm.
Kailan po kaya ang simula ng pagsasaayos? Siguro matatagalan to. Dami nating ililipat na gamit sa paninda, manager.
Ay di, ano, atin ang kakausapin ng ating mga empleyado. Tayo ay tulong-tulong sa ating paglilipat.
Kaya tayo ano, kailangan, di tayo pwedeng ano, magtagal magsara. Tayo ang kailangan ng ating komunidad.
Sigurado na po ba, manager? Madami-dami po ito. Kaya po kaya natin?
Arlene, kinaya nga natin dati. Kakayanin ulit natin ngayon. Ikaw pa, magtiwala ka.
Tuluyan na ngang inumpisahan ang dating plano na ito. Mas pinalawak at pinaaliwalas ang buong gusali. Ito ay hindi lamang upang masiguro ang seguridad ng kooperatiba kundi para na rin mas maging maayos ang serbisyong ibibigay nito sa kanyang mga kasapi. Naging matagumpay ang proyektong ito ng Board of Directors. Patuloy namang dumarami ang mga tumatangkilik sa grocery ng kooperatiba. Siguro isa na rin ito sa naging dahilan kung bakit maraming mamumuhunan ang naiingganyong maging kaanib ng kooperatiba, bagay na ikinatuwa ng Board of Directors at naging ugat upang gumawa ng napakalaking desisyon ang samahan.
Morning po, Manager.
Good morning din sa inyo. Maupo kayo. Hindi naman lingid sa inyong kaisipan na napagdesisyonan na bumuo tayo ng co-op satellite, hindi ba? Panahon na din siguro, lumalaki na tayo. Hindi lamang ang mga nagiging miyembro natin ay mga taga rito. Kailangan na din natin palawakin ang serbisyo natin sa ibang lugar. J L at Jade, kayo ay naatasan ko na mag-asikaso nito katulong ni Dulce. Maaasahan ko ba kayo?
Yes po, Manager.
Kakaso po kayo, Manager.
Parang ang bilis naman. Kakayanin kaya natin sinasabi ni Manager.
Kaya, saka nandyan naman ang mga B O D. Hindi nila tayo pababayaan. Kaso na Manager, nandyan din, hindi nila tayo pababayaan.
Sa bagay, tutulong-tulungan naman natin to.
Tara.
Nagtuloy-tuloy ang pagsang-ayon ng tadhana sa aming kooperatiba. Inumpisahan ni Ginoong J L Carandang, Jade Loria at Dulce Hispano ang pagsasaayos na magiging Cuenca Satellite Office. Katulad noong panahon namin, buong dedikasyon at pasensya ang ibinuhos nila para maisakatuparan ito. Sa ngayon, patuloy na nagbibigay serbisyo ang Ibabao M P C Cuenca Satellite Office sa mga kasaping naninirahan sa mismong bayan ng Cuenca at karatig nito. Nakakatuwa dahil malayo na ang aming narating.
Parang kailan lang, tunay na napakabilis ng panahon.
Manager, may nabanggit po kayo sa amin isang araw na kailangan natin pag-usapan. Ano po yun?
Katulad ng nasabi ko, Arlene, Sarah, patuloy na lumalaki ang ating kooperatiba at panahon na para tayo ay magtayo muli ng satellite office sa Duhatan. Nakakatuwang isipin, may sarili na tayong building at marami na rin tayong nai-offer sa ating mga kasapi. At mm, idagdag pa dito, mayroon na rin tayong satellite office sa Cuenca. Kaya panahon na para tayo ay magkaroon ng panibagong satellite office.
Maganda yan, manager. Pero hindi po kaya napakabilis naman? Parang kailan lang nung tayo nagbukas sa Cuenca Satellite Office. At medyo malayo po kasi ang Duhatan.
Kaya nga po, manager, kakayanin po ba kaya ng budget natin ito? Tama po si Miss Arlene. Parang ang bilis nito.
Hindi naman siguro masama ang paghangad na lumaki ang ating kooperatiba. Isa pa, naniniwala akong malaki ang maitutulong natin sa komunidad, lalo't higit sa mga taga-malalayo, tulad na lamang yung pa, hindi na sila tatawid pa ng lawa para lamang makapamili sa ating kooperatiba. At tayo na ang lalapit sa kanila para mag-abot ng tulong para sa mga kasapi.
Kung sa bagay, manager, isang daan din po ito upang mapalawak natin ang ating kasapian at makapagbigay ng trabaho para sa mga taga-Duhatan. At sa akin pong palagay ay hindi po tayo pababayaan ng Diyos dahil mabuti ang ating hangarin.
Ako man ay nangangamba din, Miss Arlene, pero tama ang iyong sinabi. Isa itong opportunity para sa co-op ang magbukas ng bago. Alam ko namang iisa ang ating hangarin, tayo'y magtutulong-tulong.
Tama, Sarah. Magtiwala lamang tayo dahil ang lahat namang ito ay naaayon sa ninanais ng ating kooperatiba, ang maiangat ang antas ng pamumuhay ng kasapian, ang ating mga kawani ay patuloy na um- umunlad din sa kanilang mga sariling kabuhayan at higit sa lahat, yung komunidad na ating kinabibilangan. At hanggat tayo ay maayos at nasa tamang direksyon, patuloy tayong kakasihan ng Panginoon.